Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. Bukas naman po yung iba, at ito na ang una na si Lodi J. Zumo Zumo Jr., Lodi Anissa Dico, Lodi Reynold Castillo Violan, Lodi Leo Sibel, Lodi Sheila May Epanto, Lodi Claire Calves, Lodi Gary Tuman, Lodi Slumdunk Garcia, Lodi Sandrid, Lodi Adventure, Lodi Mercenary Eugene, Lodi Denmark Aguilar, Lodi First Stand, Lodi Manduranao, Lodi Gemo Valencia. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-27 Kabanata, sa pagpapatuloy. Nakatingin ang ating bida kay Jock Wool at si Lady Song Gayon habang nagpapalabas ito ng kanyang enerhiya habang naiinis na nakatingin sa bata. Nangangalit ang mga ngipin nito habang bakas sa mukha ang matinding puot, at sa paligid niya ay unti-unting lumilitaw ang pulang enerhiya na tila nag-aalab na apoy. Kasabay ng panginginig ng katawan at mabilis na paghinga, mariin niyang sinabi, na puno ng galit at desperasyon, na hindi ko na ito kaya. May pagkabigla sa mukha ni Lady Song Gayon. Gayon din sa batang kasama niya, nang masaksihan nila ang biglang pagbabago. Kapwa silang napahinto, nanlalaki ang mga mata at tila napako sa kinatatayuan habang pinagmamasdan ang pulang enerhiyang kumikislap sa paligid nito. At makikita ang mga maliliit na bato na umaangat sa hangin. Naiinis namang itinikom ng ating bida ang kanyang kamao habang sinabi niya na nilalabanan ba ako ng batang ito. At ilang sandali pa, makikita siyang napahawak sa kanyang ulo, na tila may usok na unti-unting umaangat mula rito habang nanginginig ang kanyang mga balikat. Bumagsak ang kanyang mga luha, hindi dahil sa sakit lamang, kundi dahil sa bigat ng katotohanang bumabalot sa kanya. Na napasabi pa ito na lalabanan ka? Kalokohan yan. Hindi naman makapaniwala ang bata sa kanyang nakikita. Habang nakatingin ito na may hindi makapaniwala sinabi sa kanyang isip na ang matandang iyon ay walang duda na isang master. Gaano kaya kahusay ang martial arts ng taong ito para mapasamba ang isang master na tulad niyan? Pinagpapawisang nakangisi pa si Jock Wool na sinabing nakahawak sa ulo na pero dahil ako ang mas nakatatanda. Okay lang na hindi formal ang salita ko, hindi ba? Nakasalubong ang kilay ng ating bida na tumugon sa kanya na hindi. Muli na naman itong nainis na napalabas ng dilang namumutlang sinabi na bakit naman. Muli na namang sinabi sa kanya ng ating bida na isa kang sundalo. Kailangan mong magpakita ng respeto sa ranggo at posisyon. Naiinis namang nakatingin si Jock Wool sa kanya na nakataas ang kilay. Muli na namang tinaas niya ang kanyang kamao na sinabi dito na bakit, hindi. Ayaw mo ba? Agad na tumugon ito sa kanya na napabuka ng palad sa harap na sinabi na hindi, syempre hindi.
Bumaling siya ng nakakuba na humarap sa batang nakatingin sa kanilang sinabi sa isip na napakawalang galang na tratuhin ng ganoon ang isang nakatatanda na may kahangahangang dating. Makikita ang ating bida na sinabi pa ng bata sa kanyang isip na at mukhang may mataas din siyang posisyon. Ang taong ito ay dapat na mula sa Sama o Death Demon Clan, walang pakialam sa edad. Seryosong-seryosong nakatingin pa ito na sinabi pa sa isip na kailangan kong matuklasan ang tunay mong pagkakakilanlan at ipaghiganti ang clan ko. At pagkatapos sinabi ng ating bida na kaya, kaming tatlo ang buong sect. Sumagot ang bata sa kanya na tatlong tao lang, napaliit ng mata siyang napaturong sinabi na ngayon kasama ka, apat na. Itinikom niya ng mahigpit ang kanyang kamao na sinabi pa na kung magiging walang galang ka pa, may bagay na siguradong hindi mo ikatutuwa. Bahagyang napatungo ito na nakatingin sa kanya na tumugon na humihingi ako ng tawad. Nagkatinginan ng bata at si Jokwol na sinabi pa ng bata sa isip na sila ba talaga ang lahat ng tao dito? Napatungo ito ng ulo habang napangiwi ng labing sinabi sa kanyang isip na sa tingin ko, lalong magiging komplikado ang buhay ko. At pagkatapos sumapit na ang gabi na makikita ang sirang manor ng pamilyang Song. Mula sa silid na ito, sinasabi ng bata habang nagbabasa na pagkatapos kong obserbahan ang lugar na ito sa loob ng ilang araw. Isinasaalang-alang ang iba't ibang scenarios, nakarating ako sa isang conclusion. Nilukot niya ang papel na sinabi pa sa isip na hindi sila ang may kagagawan ng pananakit sa clan namin. Nagkamali ako ng husto sa paghusga sa sitwasyon. Biglang nagulat siya ng isang boses ang napakinggan niya na sinasabi na anong ginagawa mo. Agad na napatayo ito sa kinakaupuan na. Sinabi na hindi. Saan ka galing? Sumagot ang ating bida sa kanya na may nakilala lang akong mga tao at bumalik na. Umupo ang ating bida sa kanyang unahan na sinabi na ibinalik ko ang mga bagay na nawala ko sa bahay mo. Sinabi ng bata sa kanya na marami akong nagamit sa mga yon. Napabuka na lang siya ng kamay na sinabi na wala na akong magagawa kung wala na sila. Ibinalik ko lang ang natira. Sinabi pa niya sa bata na gayunpaman, ginawa mo ba ang hiniling ko? Tumugon ito sa kanya na oo. Kung paano pamahalaan ang mga request sa hinaharap. Sinabi mo sa akin na alamin ang isang direksyon para sa kanila. Sinabi pa nito sa kanya na ang lugar na ito ay tiyak na mapapahamak. Este, sira na. Napasabi naman ng ating bida sa kanya na hindi ba, medyo sobra naman yun? Sumagot ang bata sa kanya na huwag mo akong sisihin, ito ay simpleng pagsusuri ng realidad. Nakatingin ang ating bida sa kanya na sinabi pa na sapat na ang mga conclusion. Kung gayon, may solusyon ka, hindi ba? Seryosong nakatingin sa kanya ang bata na sinabi na bago yon. Maaari ko bang itanong kung bakit hindi kami naniningil para sa mga request? Napasalubong ng kilay ang ating bida na nakatingin sa kanyang sinabi na orihinal, ang 10 gawa ko ay dapat gawin ng hindi umaasa ng anumang kapalit.
Nagkataon lang na ito ay extension yun. Muli na namang sinabi sa kanya ng bata na nakahinga ako ng maluwag na walang dahilan. Kung gayon, simula sa susunod na request, pakiusap magsimula ng maningil. May gulat sa mukha niya na sumagot na ang paglipat mula sa libre patungo sa may bayad ay hindi madali. Alam mo yon, tumingin ang bata sa kanya na may seryosong mukha na sinabi na ibinibigay ng mga tao kahit ang maliliit na bagay kapag libre. Ngunit kung hindi kami maniningil ng tamang halaga para sa laki ng hinihinging pabor, tayo mismo ang mapapahamak. Kung patuloy tayong nagbibigay ng walang kapalit sa ganitong antas, malulunod tayo hanggang sa wala nang maibigay. Bigla namang dumating si Lady Song gayon. At agad na sinabi na sa ganoong paraan, tanging ang mga may pera lang ang magre-request. Ang layunin ng paggawa ng request office na ito ay tumayo kasama ang mahihina at itaguyod ang hustisya. Napatingin ang bata sa kanya na sinabi na pero. At napatingin din ang ating bida sa kanya na sinabi na sumasang-ayon ako. Kung magsisimula tayong maningil, ito ay magiging isang mercenary lang, hindi isang request office, hindi ba? Binigyan ng bata ng mauupuan si Lady Song gayon habang sinasabi na maaari tayong mag-adjust sa iba pang mga paraan ng kompensasyon depende sa sitwasyon ng client. Kung hindi, sapat na rin ang pasasalamat. Napasabi naman ng ating bida na sinabi na kung gayon, bakit mo binabanggit ang pera? Panatilihin na lang itong libre at malinis tulad ngayon. Bumalik sa pagkaupo ang bata na muli na namang sinabi sa kanya na hindi. Ang mahalaga dito ay pagbabayad ng presyo. Iyon lang ang paraan para mapanatili ang office. Sinabi naman sa kanya ni Lady Song gayon na kaya, sino ang magpapasya kung magkano ang sisingilin? Tumugon sa kanya ang bata na syempre, ang sect leader ang gumagawa niyan. Napataas ng ulo ang ating bida na masayang sinabi na magaling. Napatingin sa kanya si Lady Gayon na sinabi na siya lang ba ang mag-isa ang nagdedesisyon? Sinagot siya ng bata na tumingin sa kanyang sinabi na bilang sect leader, natural lang. At pakiusap maging maingat ka sa iyong mga titulo at pag-uugali sa hinaharap. Nagulat naman si Lady Gayon na sinabi na yon ay, na hindi na niya naituloy. Na agad na sinabi ng bata sa kanya na ang disiplina sa sect ay nagsisimula sa maliliit na bagay. Bahagyang napatungo ng ulo si Lady Gayon na sinabi na sige. Naiintindihan ko. Malakas na tumawa ang ating bida na sinabi niya na mahusay, mahusay. Napasabi naman si Lady Gayon na siya lang ang masaya. Muli na namang sinabi sa kanila ng bata na susunod, gusto kong magpamahagi ng mga flyers sa buong Central Region. Nagtatakang sinabi naman ng ating bida na flyers. Dagdag pa ni Lady Gayon na anong content. Sinabi sa kanya ng bata na una, ang ating request office ay nagsisilbing pahiwatig na tumatanggap tayo ng mga tao. Kahit walang dumating agad, unti-unti nitong ikakalat ang pangalan ng ating sekta. Ang simpleng pagkakaroon nito ay magsisilbing paalala sa iba na narito tayo, handang kumilos.
Na tinanong ni Lady Gayon na at ang pangalawa, na sinabi ng bata na tumatanggap tayo ng mga request. Ngayon, libre ito kaya tayo ay lubog sa dami, pero hindi na ganoon kapag nagsimula na tayong maningil. Napasabi naman ng ating bida na nakikita ko. Sinabi rin sa kanya ni Lady Gayon na tama. Sa ganitong paraan, makakatanggap tayo ng mga request mula sa buong bansa at itataas ang kasikatan ng sect natin. Sinabi pa ng bata sa kanila na at kailangan nating magtatag ng ilang rules. Napabuka ng palad ang ating bida na sinabi na hoy, bakit nagmamadali? Tawagin na nating tapos na. Na sinabi naman ni Song Gayon na hindi. Ang mga ito ay kinakailangang hakbang, tapusin na natin ito ngayon. Tumugon ang bata na okay. May tumatandang mukha siyang napatingin sa kanila na sinabi na nakuha ko, tapusin na natin ito ng mabilis hanggat maaari. Makikita siyang inaantok habang patuloy sa pag-uusap ang dalawa. Makikita ang labas ng kanilang sekta, at ilang sandali pa ay sumapit na ang umaga. Na makikita ang araw ay malapit ng sumikat. Hindi pa rin tapos ang dalawa sa pag-uusap habang antok na antok na ang ating bida na sinabi niya na tapos na. Kung gayon, gawin na nating lahat ang ating mga gawain. Ikaw, magluto. At ikaw magsimula na sa paggawa ng mga flyers. Tumugon ang bata sa kanya na opo. Ilan ang dapat nating gawin? Sinabi sa kanya ng ating bida na magsimula sa 100. May gulat sa mukha ng bata na tumugon na 100 lang. Kailangan natin ng kahit 1,000 para magsimula man lang sa pag-advertise ng maayos. Sumagot siya na ayos lang sa akin ang mas marami, pero kaya mo ba? Sumagot ang bata sa kanya na bakit ako? Sinabi sa kanya ng ating bida na, dahil mahihirapan kang magsulat ng 1,000 mag-isa. Napangiwi ng mukha ang bata na sinabi na ako, magsulat? Inakala ko na magre-request tayo. Napasabi ang ating bida sa kanya na request office tayo, sino ang hihilingan natin? Bukod pa rito, wala tayong pera para dyan. Sinabi pa sa kanya ni Lady Song Gayon na ngayon, ang buong yaman ng sect namin ay humigit kumulang 240 taels. Nakangising sinabi pa ng ating bida sa kanya na narinig mo siya. Kaya, kailangan mong magsulat. Pinagpawisan ng bata na napasabi na magsulat ng 1,000 mag-isa? Nakangiwi ang mukha ng ating bida na sinabi na ang sinabi mo na kailangan ng 1,000, hindi ba? Napabuka ito ng palad na sinabing pinagpapawisan na ngayong naiisip ko, baka masyadong marami ang 1,000. Dagdag pa nito sa kanyang sarili na hindi ko inakala na ako ang magsusulat. Seryosong nakatingin sa kanya ang ating bida na sinabi na hindi, sundin ang plano, 1,000. Kung hindi sapat, magsulat pa. Napasabi ang bata habang ito ay antok na antok na aray ko. Hindi ko na masosolusyonan to. At pagkatapos makikita ang pangalan ng kanilang sekta na may nagsasalita na ito ba ang lugar?
Na binasa naman ito ng isa na ang number 1 request office sa mundo. Malakas na tumawa ang nakakapa ng pula na sinabi pa na number 1 sa mundo. Nagyayabang na pinakamahusay sa mundo. Nakakaaliw yan, hindi ba? Sinabi ng baklang mukhang etits na eksakto, gusto kong makita ang tinatawag nilang kadakilaan, ho ho ho. Sinabi naman ng nasa likod nito na babagsak ang signboard na yan sa wala pang isang oras. Na makikita ang mga ito sa harapan ng kanilang trangkahan na malakas na tumatawa. Na makikita naman ng isang ito na seryoso lang na nakatingin sa mga ito ng tahimik. At dito na po nagtatapos ang ika-27 kabanata. Ika-28 kabanata, sa pagpapatuloy. Pumasok na ang mga ito sa sirang trangkahan ng pamilyang Song habang sinasabi ng nakakapang pula na ano ito. Lumingon sa paligid na sinabi pa na sigurado ka bang ito ang tamang lugar? Tumugon ang nasa likod nitong lalaki na oo, ito yun. Sira-sira ang loob at wala man lang ni isang langgam. Sinabi naman ng baklang mukhang etits na ganap na sira na ito. Hu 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 hu, wala tayong magagawa tungkol dito. Sinabi naman nito na ito. Dinala ko kayo sa maling landas. Napalingon nito sa kanya na sinabi na kahit na, kung babalik tayo ng ganito, hindi ba kayo mapapasama? Tumugon nito na pinagpapawisan na tama yan, nangako ako kay Elder na kung babalik ako ng walang nagawa, paparusahan ako. Muli na naman itong lumingon sa likod na sinabi na naiintindihan ko naman ang pagnanais mong samantalahin ang pagkakataong ito para makipagkasundo. Hindi tayo babalik ng walang dala. Muli na naman sinabi nito na pero ano ang magagawa natin? Naiinis ito na bigla na lang sinuntok ang pader. Mula sa nasirang pader makikita ang mukha nitong nakabusangol. At pagkatapos ay malakas nitong sinigaw na ngayong nandito na tayo, linawin natin na nandito tayo. At pagkatapos tumugon ang mga ito habang tinatadyakan ng mga pader na tumugon na sige. Magsaya tayo, sinigaw pa nito na hoy, lahat kayo. Nandito na si Mr. Bong Dechol. Tumigil na kayo sa pagtatago at lumabas. Hinampas ng baklang ito ang kanyang pamaypay sa kanyang kamay na sinabi na sa ganitong paraan, kapag nag-imbestiga ang Justice Blind mamaya, malalaman nila eksakto kung nasaan tayo. Napasabi naman ito na hindi yan masama. Habang may pinupulot ang bakla sinasabi nito na nako, tingnan mo ito, tumugon ang nakatingin sa kanya na ano yan. Napalingon ang may pulang kapa at sinabi na may nakita ka ba? Tumugon ang bakla na ito. Tiningnan nito ang inabot sa kanyang bato na sinabi na saan mo nakuha yan. Tumugon ang nasa likod ng bakla na hindi ba't bato lang yan o piraso ng basura.
Pinagmamasdan pa din ang batong hawak niya na sinabi na mukhang ordinaryo, ngunit kung may ganoong masalimuot na marka, dapat malakas yan. Tumugon ito sa kanya na may nagugulat na mukha na malakas. Sinagot siya ng may pulang kapa na oo. May hindi makapaniwalang mukha ito na sinabi sa kanya na gaano karaming tao sa kaharian na ito ang may lakas na ganito. Sinasabi mo bang may mga taong kayang gawin yan dito? Nakasalubong ang kilay nitong sinabi na mahirap paniwalaan, ngunit oo. Dagdag pa nito na saan mo nakuha ito? Tinuro ng bakla kung saan niya ito nakuha at sinabi na nahulog yan mula sa pader na yan. Napatingin ito sa pader na sinabi sa kanyang isip na mula sa pader na yon. May gulat sa mukha nito na sinabi pa sa isip na oo. Hindi kailanman buo ang pader na yon noong una. May kumuha ng bato para ayusin yon at tinapyas yon ng may matinding puwersa para muling itayo ang pader. Dagdag pa nito sa isip na nakatingin sa kanya ang bakla na sino yon. Biglang may sumisigaw na ikinagulat ng mga ito na oo, ikaw. Anong ginagawa mo? Ito pala ay si Jock Wool na malakas na sinigaw niya habang hawak ang panggarote na yan. Iyan, nanlaki ang mga mata ng mga ito na napasabi sa kanilang isip na isang pambihirang elder. Nanginginig ang boses nitong sinabi sa kanya na sir, sino ka? Malakas na sinigaw ni Jock Wool habang nagpalabas ng pulang enerhiyang lumiliwanag na pula ang kanyang mata na sinabi na kayong mga anak ng pating kayo. Patay na kayong lahat ngayon. Na makikita ang galit nito sa kanyang mukha dahil sa winasak nila ang pinaghirapan niyang bowhin. Nataranta naman sa takot ang mga ito na nawala ang mga yabang noong una silang tumapak sa manor ng Song family. Napabukas naman ang dalawang palad ito na sinabi sa kanya na hindi. Teka muna, kumalma kayo. Ngunit si Jockwall ay biglang nagpalabas ng nakamamatay na aura, isang malupit at mabigat na presensya na agad na humulagpos mula sa kanyang katawan. Mabilis itong lumipad papunta sa mga ito, na para bang isang mabangis na unos na handang lamunin ang sinumang tatamaan. Sa paligid ay unti-unting bumalat ang napakakapal na usok, na waring nagmula mismo sa kadiliman ng kanyang lakas. Tinamaan ang mga ito ng kanyang mabangis na aura, isang hampas na hindi nila inasahang darating ng ganoon kabilis. Agad silang napasigaw sa matinding sakit, para bang ang mismong hangin ay sumisilap sa kanilang laman. Ramdam na ramdam ang puwersang dumurog sa kanilang katawan, at sa bawat segundo ay lalo pang lumalalim ang hinagpis na nangingibabaw sa kanilang mga boses sa lakas ng tama ng aura sa mga ito. Halos mapalipad sila sa hangin na para bang tinamaan ng isang hindi nakikitang pagsabog.
Umangat ang kanilang mga katawan mula sa lupa, umiikot at nawala ng kontrol habang pilit silang humihingal sa sakit. Napanganga na lamang ang mga ito sa kanilang nakikita, halos hindi makapaniwala sa biglaang pag-usbong ng ganoong kalupit na puwersa. Nanlaki ang kanilang mga mata, at ang bawat isa ay tila napako sa kinatatayuan, hindi makagalaw o makapag-isip kung paano posibleng mangyari ang lahat yun sa isang iglap. At pagkatapos, ang lahat ng mga alagad nito ay nagbagsakan sa lupa, wala nang anumang bakas ng lakas o sigla, para bang sabay-sabay na inagawa ng hininga ng isang nakatatakot na puwersa. Ang katahimikan na sumunod ay napakabigat, tanging ang marahang pag-ugong ng hangin ang naririnig, na parang nagdadala ng malamig na paalala ng nangyari. At doon, sa gitna ng bumagsak na mga katawan, makikita kung paanong silang tatlo ay nakatayo, halos hindi makagalaw. Lumiliwanag ang mga mata ni Jokwol habang naglalakad na napasabi pa ito sa kanya ng isip na ang matandang lalaking iyon ay demonyo siguro. Hindi kami mananalo sa kanya. Nagulat naman si Jokwol nang may marinig na sinasabi na oo. Ito pala ay ang bakla na tila gusto siyang akitin na sinabi na ang hot niya talaga. May hindi namang makapaniwalang mukha ito na sinabi sa kanyang isip na nako. May naisip ba siyang solusyon? Napasalubong ng kilay si Jokwol na sinabi niya na sino ka? Nagpakyut ang bakla sa kanya na sinabi na pakiusap tawagin mo akong Yulmang. Napangiwi naman ng mukha ang may pulang kapa sa likod nito. Naiinis na sinigaw ni Jokwol na tinatanong ko ang tunay mong pangalan. Pinausli ng bakla ang kanyang puwet na sinabi pa kay Jokwol na malaki ang bibig mo, pero gusto kita. Ikaw ang tipo kong lalaki. Na mas nagulat pa ang dalawa sa kanyang likod. Napasabi ng mahina ang mga ito na may namumutlang mga mukha na ano. Iyan ba ang solusyon na naisip niya? Tumugon ng mahina ang may pulang kapa na kasama ko siya. Pero gusto ko siyang patayin. At pagkatapos pinagpapawisang sinabi ng mga ito habang napayuko ng ulo na patay na tayong lahat ngayon. Dagdag pa ng may pulang kapa na oo. Pansamantalang ginhawa yon. Biglang nagulat ang mga ito nang sabihin ni Jokwol na ako ang paborito mo. Lumapit ang bakla sa kanya na sinabi na gusto ko ang malalakas na lalaki, at mahina ako sa mga hot na lalaki. Namula ang mukha niyang nakangisi na sinabi na medyo may pagkalalaki ako. Hindi makapaniwala ang dalawa na sinabi pa na ano, gumagana yun, dagdag pa ng isa na masama ba ang nak-a ng matandang lalaki ngayon? Pamitik ng daliri ang bakla na sinabi niya na ang cute mo. Pati ang gupit mo ang paborito ko. Nakangisi si Jokwol na may namumulang muka na sinabi na salamat, talagang na-appreciate ko. Maganda rin. Habang mas lumapit pa ito kay Jokwol lumiwanag ang mata nito at sinabi sa sound transmission na asintahin ninyo ang likod sa hudyat ko.
Nagkaroon ng pag-asa ang mga walang hiya na nagkatinginan na sumagot sa sound transmission na naiintindihan namin. Muli na namang sinabi ng bakla kay Jokwol na kaya, magkita tayo bukas. Napahawak siya sa ulong tumugon na oo, gawin natin. Habang may kinukuha ito sa kanyang damit sinabi nito sa sound transmission na ngayon na. At pagkatapos tumalo nito sa kanya na inundayan siya ng saksak habang sinasabi sa isip na hindi ka naaabot bukas. Mula naman sa likod, nagpakawala ito ng malakas na enerhiya papunta sa kanya. Masayang may hindi makapaniwalang mukha ito na napasigaw na nako. Tagumpay! Ngunit ang pinakawalang enerhiya nito na may hugis na kamao ay madali lang hinawi ng hawak niyang panggarote habang nakatingin siya sa bakla. Na ang ibinato niya ay bumalik sa kanya, na ito ay tinamaan ng sarili niyang atake na malakas na napaatras habang dumadaing ng sakit. Napanganga naman sa gulat ang bakla na agad na nabitawan ang patalim na hawak na napasabi pa na ano. Na makikita ang patalim ay pabagsak sa lupa habang umiikot. Nakangisi naman siya na may namumulang mukha na sinabi na ipinagdiriwang mo ba ang relasyon natin? Namutla itong pinagpapawisang sinabi na oo, tama ka. Ngunit napatingin sa ibaba si Jokwol na may nakataas na kilay na sinabi niya na huwag kang gumalaw. Anong uri ng babae ang may ganito kalalaking pulso? At nakita niya rin ang leeg nito na napasabi pa siya na ano? Adam's apple. Biglang nag-isip siya na panandali ang natahimik. At tumingin dito na may nakakunot na noong nagtatakang sinabi na isang babae. Namutla ito na agad na napabuka ng kamay sa harapan na sinabi na ngayon. Teka, kumalma. Napasabi naman ang dalawang ito na may namumutlang itsura na buwisit, patay na tayo. At dito na po nagtatapos ang ika-208 kabanata.